Ay, ay, ay. Papahinga muna. Napapagod ako eh. <laughs> Nagpapahinga. <laughs> Katamaran. Katamaran maglakad. Ayan o. Oh. Yung isa, dalawa kong kaibigan naglalakad pa sila. Papahinga ako guys. Ah, napagod yung mga binti ko. <laughs> Ayan. Ito muna, pahinga-pahinga muna. Ayan. Upo-upo muna tayo. Ay, ay, ay. Ayan. Mag-video-video muna ako dito guys. Uh, yan o. Oh. Ganda-ganda naman ng mga puno dito. Yun. Yan, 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 yan. Yan. Wala sila. Naiikot na yata sila eh. Ayan o. Oh. Ayun na, yung dalawa oh. Ikot-ikot na sila guys. Ayan o. Oh. Uh, tingnan sila doon oh. Ayan na. Sabi nila sa akin, ayaw mo na maglakad eh, kung napagod ako eh. Upo muna ako sandali. Ayan. Tapos maglalakad ako. Maglalakad-lakad. Maglalakad-lakad na naman. Ay, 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 sa inyong lahat.